Kuya, dyan na lang sa may kanto. Ay! Ay! Nako, one star ka na lang, ha? Layo naman nito, si Shaira. Layo. Shai? Shaira, ano ka ba? Ba't ba? Ba't ba ang layo ang pinababa mo sa akin? Pinaglakad pa ako ng malayo. Nakakaloka ka. Ah!
Pwede ba huwag ka maingay?
Shaira, Shaira, pinatay mo ba siya?
Buhay pa siya, humihinga pa.
Anong ginawa mo, Shai? Ano nangyari dito? Dali na natin sa ospital, dali.
Leslie, matagal pa yun. Tulungan mo ako.
Anong bakit? Bakit tayo?
Dalhin natin siya sa kotse.
Tumawag na lang tayo ng ambulansya.
Matagal pa yon, Leslie! Makinig ka sa akin. Tulungan mo ako. Ilagay natin siya sa kotse. Bilisan mo. Takpan mo.
Girl, bilisan na natin. Ang dami nang nawawalang dugo ni Jeff, oh. Saka, si, si Jordan. Tawag natin si Jordan.
Ako na bahala tumawag sa kanya kapag on the way na ako sa ospital. May isa tayong problema. Yung kotse ni Jeff, baka mawala. Ganito yung gagawin natin. Ako maghahatid sa kanya sa ospital. Ikaw, dalhin mo yung kotse niya sa bahay nila.
Fine. Sige. Pero ang dami mong kailangan ipaliwanag sa akin, ha?
Bilisan mo na, Leslie.
Shai?